Tay, anong masakit sa atin, tay?
Yung sa lower back pain ko.
Ano nangyari sa inyo, tay? May kasama ba kayo dyan?
Eh, wala naman po.
Okay. Ano yung, may mga files ba kayo dati?
Eh,
May mga medical files ba kayo dati?
yung ano, yung sumakit lang po ito.
Kailan po sumakit?
Siguro baka ano yun, natatanda ko baka mga February.
February this year o last year?
Oo. Ay ngayon na.
February, March, April, May, June, July.
Oh, mga
6 months.
<chuckles> oo, parang naramdaman, unang naramdaman ko ito, para sa parang ano, yung parang namamanhid bang hindi ko maintindihan.
Okay. Ano pong parang may namamanhid na hindi mo maintindihan. Ano po bang ginawa niyo dati bago nung February?
Oo, tapos wala naman.
Nadulas ba kayo?
Ay, wala po.
May nagbuhat ba kayo ng mabigat? Ano?
Wala. Yung sa pamamalengke lang naman.
Yung pamamalengke.
Oo, tapos mga ano, basket lang.
Okay, sige. Sige.
Oh, tapos yun, yung pagka ano na, naramdaman ko na dito, medyo nawawala-wala na. Eh, ito na.
Nawala-wala yun din.
<laughs> Nawala-wala na ito na.
Ito naman ah. Sa taas naman, naglipat-lipat naman ah.
Tapos, oo. Oo, pagkatapos dito, yung makaano na, tapos sabi ko, bakit ano to?
Naka-post yun. Naka-post yun.
Sino ang kasama ka?
Dati talaga, sinumpong na ako dati.
Nangihingi Nangihingi nito.
Naka-post camera yun.
Dati sinumpong na ako. Within 3 days, nawala naman.
Makita eh.
Okay.
Tapos, ito, pang sumpong sa ito, pang-apat na.
Hirap pa makausapin.
Sabi ko, mag-isang linggo na wala pa.
Oo nga eh. Kasama ba sa pasyente?
Tapos nagkaroon ng stiff neck dito. Sabi, pati baka ang ako ang nararamdaman ko, stiff neck, ang tagal-tagal ko na kumain, hindi na.
Palipat-lipat na lang yung mga sakit-sakit. Okay, sige.
O, parang <laughs>
Reset lang yan tayo. Ano yan?
Gawa mo nga ng ano.
Kinakancel ko na nga yun. Lakas ng loob ko, na-cancel ko na yun.
Yun nila, tas huwag mo na isama sa ayun, diskarte, no?
Hindi, mas komportable kasi ako kasama sa ganito.
Bagay.
Ngayon,
Tsaka mas papanoorin kasi may kaso to eh. Okay, sige. Higa kang patagilid tayo.
ano, yeah.
Sige, tagilid. Usog ka konti rito. Yan. Meron daw pabalik-balik, may namamanhid daw rito, may masakit, may lumipat dito. Pag ganun-ganon lang daw yung ano eh, magmula nung February. Pero yung ganito, minsan, sign of aging lang din, kaya palipat-lipat yung sakit. Pag nakabuhat kayo ng hindi maganda, minsan dito masakit. Minsan naman parang may nahahatak dito. Parang pag gumanon kayo, parang may nahahatak na ano. Hindi mo malaman kung saan banda. Pero yan, sign of aging lang yan, sa mga kilos-kilos lang yan. Pero madali lang ayusin to. Relax lang.
Tapos, ano,
Ano tayo ulit? Sige, nakat ko kayo eh.
Tapos yung right arm leg ko, diyan ang ano, pag nakatayo ako, matagal na ay hindi, hindi po, ito lang po, ito.
Pati yung tuhod mo. Ah, okay.
Yung right arm ng leg niya, pagka halimbawa nagsimba ako, siyempre nakatayo, walang upuan.
Sige, hatakan ko yun.
Yung mas, ay, wala na.
Kabila side.
Yun ang masakit. <laughs>
Naintindihan ko yun, tay.
Oo po.
Yung muscle strap dito.
Oo, yan.
Pero yan, hahaplusin lang ng pagmamahal yan. Kulang yan sa haplos ng pagmamahal. <laughs> Relax lang. Yan, sige pa. Lambutan mo lang. Marami pa yan. Sabi ko sa'yo, meron pa yan eh. Dapa kayo.
Ay, sorry.
Okay. Relax lang tayo. Somebody told me.
Okay na tayo.
Kaya kayo tay.
Tay, ako ng balakang mo, tay. Sige, pataas.
Yan, nice din.
Relax lang ha. Inhale. Exhale. Yan, thank you. Diyan lang muna kayo ha. Roy, singit. May power. Tay, upo.
Doon lang po.
Ay, dito. Ay, dito.
Upo lang kayo, tay. Meron pa. May haplos pa ng pagmamahal dito sa taas.
Kaya, oh, <laughs> grabe. Sabi ng doktor sa akin yung ortho, sabi yung parang shock absorber daw ditong ano, kung tawagin daw ay disc, manipis na daw.
Oh. Yes, tama yun.
Mm. Tapos yung mayroon daw yan na ugat na yung pag yun daw ay napipit, yun ang sumasakit.
Tama rin.
<laughs> Para, mm,
Tama yun. Ang sabi sa inyo, baka hindi nyo narinig eh. Sabi sa kanya ng doktor, meron daw tayong shock absorber dyan, yung tinatawag na disc.
mm. Yes ko po.
Na manipis na raw ngayon, nako-compress. Siyempre, manipis na nako-compress.
Mm.
Pag compress daw, no, may mga nerve yun na maiipit.
Mm.
Which is tama naman.
Mm.
Yun po yung tinatawag na sciatic nerve. Pag umiidad po tayo, pangkaraniwan na po na numinipis po yung ano natin, mga annulus disc.
Opo, iba. Mm.
Ang tawag dun is degenerative change or spondylosis.
Ah, ah,
Yan, magka, ano yan, magka Pwedeng tawaging spondylosis, pwedeng degenerative change kasi pagkasira ng mga disc din yan. Nagbabago lang naman yung mga medical term niyan sa mga positioning. Kung saan napirat, paharap ba, patalikod, pakanan, pakaliwa, magkakaroon ng bagong impression. Kung may lumabas na ano, ayan, babago yun. Basta yung itsura, kung paano napirat. Pero pangkaraniwan yan, degenerative.
Mm.
Degenerative sa change.
Kaya yung finding sa akin sa x-ray, nakalagay doon L4, L5, disc degeneration.
Ano? Ayun, degeneration and degenerative, it means
Oo, oo, no, ayun na, oo.
the same.
Ayun na.
Okay? Yun yun.
<laughs> Yun ang nakalagay doon sa comment ng ano.
Oh.
Oh, eksakto.
Tayo ka. Pagising sa umaga, ganito.
Ay, oh, sige.
Nga. 1, 2. Oh. Check mo yung balakang mo. Oh, angat. Oh. Wala naipit.
Ito naman,
Oh, wala naman. Okay? Huwag lang maligo today, ha?
yung
Oh, ngayon, yung sa tuhod pati yun, pintik ko na.
ito na
Yung dyan, dire-diretso na yan.
dito.
Wala, may masakit pa ba? Tingnan mo ngayon kung masakit. Wala o ano?
Meron pang konti. Pero baka mawala na.
Konti. Ay, konti lang pala eh. Minsan talaga hindi naman talaga nasisiro.
Oo, hindi lang oo, mawala sa
May konti raw, normal lang yun.
Ah, sige.
Mga 3 to 4 days, wash out lahat yan. Huwag lang kayo maligo today, hapon na eh.
Ah, opo.
Okay, tayo.